Oh. Ikaw, hindi ka nagbayad ng butaw mo. Bayaran mo na. Ilang buwan na.
Bayaran ko yan mamaya.
Oh, sige. Ilang buwan na hindi ka nakapagbayad. Oh.
Magkaalaman na lang sa January.
Oh.
Nagulog si Romel hanggang ano lang siya, putol siya hanggang Marso. Kasi di ba, nasunugan sila nung Marso.
Marso ka ba nagbiyahe?
Marso, puta na, may sakit ako, mabiyahe.
Ah, mura ka pa tuloy.
Tinatanong ako, Walang biyahe eh.
Hindi na.
Ano, paliwanag mo na naman eh. Wala man araw na inay.
Init, wala akong araw.
Pero pre, wag na siyang maghulog para wala na.
Well, tingnan natin mamaya kung bayaran mo lahat. Oh.
Hindi ako nagsabi, siya.
Oo. Ay, pwede naman ako rin maghulog eh.
Ano tayo, best friend tayo eh.
Kunin ko na lang yung panghulog ko para sa Disyembre.
Yeah.
Oh, the best.
Pero mamaya magbayad ako. Pag wala sa December, yari kayo.
Akala ko di ka mag-
Hintayin niya muna yung kukunin niyang pera.
Akala ko di ka mag-uulog.
Sa mukha mo na yan.
Hintayin niya muna yung pera.
Oh.
Sabi, di na mag-uulog. Mag-uulog ko mamaya.
Sa mukha mo na yan, maiwan ka pa sa December. Maiwan lang kami, wag ka na. <laughs>